Magandang araw muli sa inyo mga kaibigan. At ito tayo muli sa may lugar ng Open Canal. Ayan, at update tayo ngayon dito sa daan na ito. Guys, kung makita nyo noon, mayroong mga nakatambak na lupa dyan sa gilid na yan. Sa may kaliwa na yan, paglampas ng poste. Yan. At ngayon makikita natin, malinis na malinis na. Dahil nga po ito ay inire-ready na sa pagbubukas nito. Yan. Ngayong linggo na ito ay maaaring buksan na po itong open canal na ito. Yung nasabi ko noon na last video ko na next week. Yan. Pero ngayon lang po siya po pwedeng mabuksan ngayong linggo na ito dahil may kinulang pa na isang daan doon sa may tulay. Yan lugar na yan guys. Yang may tambak na biscourse po na yan. Yan na lang po yung gagawin na kalsada dito para madaanan na itong tulay na ito na maliit. Yan. Kapag ka po nalagyan na ng kalsada yang lugar na iyan, yan, sa may bako na iyan, yan po ay padadaanan na. Yan. Dahil yan po ay konti na lang. At yan pong mga nakatambak na andi dito. Yan. Sa lugar na yan ay wala na yung mga lupa. Naitambak na po dito sa may ginagawang tulay na maliit. Yan. Ito po naman ang mga nakatambak na ito ay biscourse na inilalatag dito. Yan. Yung pong mga lupa na nandyan noon sa may ibabaw niyan ng open canal ay naitambak na dito sa lugar na ito. At tapos ay lalagyan nitong biscourse. Ito po yung inilalagay, itong biscourse po itong nasa ibabaw na ito. Yan. Papunta po dyan sa may bakuna yon, sa may kawayan. Yan. Dire-diretso po yan. Hanggang dyan po sa lugar na yan ay magiging 4 lanes. Yun, no, ang lapad, oh. Pero syempre, itong pwesto na ito na may putol po na ito, ito ay Medyo kumipot dito sa lugar na ito. Yan. Kung mapapansin nyo, may mga motor po na dumadaan, guys. Yan po ay hindi pa nakakalusot. Ang mga yan pong mga motor na nagdaanan na yan, yan po ay magbabalikan din. Dahil may imbornal po na nakaharang dyan sa may gitna. At hindi pa po madadaanan yan. Kung makita nyo naman, may nakalagay pang harang. Pero ngayong week na ito, kapag ka po nabuhusan na ito, itong lugar na ito, ay madadaanan na po ito. Yan. Kung mapapansin nyo yan, yung mga nakamotor, nagbalikan na. Ayan, oh. Yan. Dahil nga po yan ay sarado pa, kahit motor ay hindi pa makakalusot. Lalo na tong gantong kotse, syempre. Hindi rin makakalusot yan. Nandiyan pa lang. Ayan, makita nyo po, may harang. Yan. Kasi po yung lugar na yan, yung kinatatayuan ng kotse na yan, yan po ay single lane lang. Dahil nga po merong ginawa na gutter, ay medyo makipot po sa lugar na ito. Yan. Kaya po yung lugar na yan ay medyo maliit. Yan. Kaya nga po hinihintay pang matapos itong may tambak na ito. Yan. Sa lugar po na yan, makipot po yan. At itong lugar na po na ito, pagka nga po natapos, yan, saka po padadaanan. Yun, no. Meron din ditong isang poste pa na nasa gitna. Yan po ay hinihintay din na tanggalin ng Meralco bago po i-open ang lugar na ito. Dahil po kung madadaanan to agad ng malalaking truck ay siguradong sasabit. Yan. Yan po yung kalsada. Yan, yan lugar na yan. Yan. Pero dito po sa lugar na ito ay merong gutter. Yan, oh. Ingat po kayo dito sa lugar na ito. Yan, halos kalahati po ng kalsada yan, yung gutter na yan. Yan pong gutter na yan ay andyan. Halos kalahati ng kalsada. Yan, yan lugar na yan. Kaya po paalala sa mga dumadaan po dito, lalo na mga nakamotor. Yan po, pwede po kayong maaksidente dito kapag ka po hindi nyo napansin tong gutter na ito. Kasi ito po ay pag natapos yung kalsada dito sa may open canal na 6 lane. Ito pong gutter na ito ay ididiretso palabas dyan sa may Arnaldo Highway para sa mga taong naglalakad po dito. Medyo delikado po kasi pagka naglalakad dyan, walang gutter. Yan. Dire-diretso po yan papunta doon sa may Arnaldo Highway. Tapos ito pong kanan na ito natin na nasa sa gagawing 4 lane lang muna ngayon. Pagka po natapos yan ay idediretso na itong gutter na ito. Yan. Kaya po ingat po kayo. Sa lugar po na ito ay medyo kumikipot po kasi ang daan. Single lane lang ang nakakadaan doon.
Nawala na yung init.
Yan. At hanggang dito po ang ginagawang 4 lanes sa lugar na ito. Yan, sa may kawayan na ito. Yan. Yan pong susunod dito ay hindi pa pinapagalaw. Papunta po yan palabas ng Arnaldo Highway. Ito po ay ayos na ayos na. Yun, oh, napakalinis na, oh. Wala nang mga nakatambak na lupa sa gilid, oh. At talagang nakaprepare na po siya para i-open. Opening na lang po ang kulang dito. Kaya guys, abang-abangan lang po natin this week.
Shout out sa tropa.
Shout out sa ating mga gumagawa dito. Yan, yung mga tropa. Sila po yung gumagawa dito ng mga rebatement.
Ayan, shout out kay Kuya.
Yun, no? Shout out! Yan, kila kuya. Sila po yung masisipag na nagawa dito. Yan. Ito pong lugar na ito, yan, yung may palaya na yan. Hindi pa po ginagalaw yan. Pero pagka po okay na at pwede na pong idiretso yung paggagawa ng kalsada dito. Magiging 6 lane po ito lahat. Yan. At yung nakaraan na video ko dito, marami pang lupa na nakatambak dito. Ngayon po ay malinis na malinis na. Yun na lang po yung tinatapos, yung nasa may tulay doon na mabuhusan ngayong Lunes.
Yes!
Yan. Kapag ka po nabuhusan yan ngayong Lunes, ay sigurado mag-o-open yan ngayong December 21. Yan po yung target na i-open at buksan itong lugar na ito. Yan. Ito pa po yung mga nakaharang dito sa may lugar na ito. Yang imbornal na yan, Kaya po hindi makakadaan yung mga motor. Ayun.
<laughs> Gumagaan po lang Tatay Ambay ang motor na po.
Kapag ka po tinanggal na yan, dire-diretso na po yan palabas. Pati yung harang doon ay i-open na itong lugar na ito. Abang-abangan lang po natin dahil ang target nga po nilang i-open ito ay ngayong December 21. Yan. Maaaring ma-adjust pa ng isa o dalawang araw po yan o mas mapaaga. Yan. Pero this week, yan po yung sabi ng kontraktor na target nila na ma-open na ito para madaanan ngayong holiday. Yan. Dahil siguradong marami nang nag-aabang talaga na dumaan dito dahil napakalayo nga naman kung iikot pa. At mahaba yung daan talaga kung iikot pa sa Lancaster. Yan. Kaya po talagang minamadali rin nila ito. Ilang buwan lang po nila ginawa to, halos nasa 2 months. Ayan, ang lugar na ito nung sinimula nilang gawin. At ito na po, napakaganda na ng kalsada. At paalala lang po sa mga motorista natin na huwag masyadong mabilis sa lugar na ito. Dahil yung kadiretsuhan nga po nito, paglampas dyan sa may tulay na maliit ay merong gutter yung kalahati. Yan. Baka po malingat kayo ay makadiretso kayo sa gutter. Shout out doon sa tropa natin yun. At kung mapapansin nyo, yung mga bata dito, yan, naglalaro pa. Yan. Dahil wala pa nga namang nadaang masyadong sasakyan dito. Mga nakabike lang. Yun, oh, tuwan-tuwa pa sila. Yan, napapaglaruan pa. Pero sa mga susunod, syempre pag na-open na ito ngayong week na ito, ay hindi na po pwede maglaro yung mga bata dito dahil nga po marami na sasakyan. Ito na lang po yung inaantay din yung poste na yan dahil yan po ay tatanggalin ng Meralco. Kung mapapansin nyo naman, mababa yung wire at meron pang mga kontador na nakasalpak po dyan. Yan. Kaya po yan ay inaantay-antay din na matanggal. Ayun, no. Napakalinis na po ng lugar na ito. Kaya po talagang abang-abang lang. Yan. At hanggang dito lang po uli ang aking video. Ito po yung aking update sa lugar na ito. Thank you!